Hello everyone, sa muli tayo po ay mag-aaral naman sa salita ng ating Panginoon. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, ang ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan, tatalakayin ay nandito po sa unang Korinto 13, 1 hanggang 3. Ang sabi po, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pompyang na kumakalampag. Kung ako man ay may kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya na anupat makapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit kung wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Verse 3, at kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Now mga kapatid, yung topic na ating pag-uusapan ngayon, 5 Senses of Love. Ang una po, sense of hearing. Sinasabi po sa 1 Corinthians chapter 13 verse 1, though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. Ang sabi po sa verse 1, though I speak with the tongues of men, ibig sabihin gift of tongues, language po yan, but have not love. Makapagsalita man ng iba't ibang wika, may mga talent ka tungkol dyan, but ang sabi ng Bible, but have not love. Yung puro na lang words, more words, no action, without sense of hearing, hindi marunong makinig. Ang sabi, I have become sounding brass or clanging cymbals. Na yung kampana, cymbals ay maingay, disturbing. Ibig sabihin, wala sa tono. Pag wala sa tono, maingay talaga yan mga kapatid. Baka ang tao maingay, puro ingay, puro salita, wala namang pag-ibig. So, hindi po maganda. Kaya sa worship mga kapatid, mas mahalaga po ang pag-ibig kaysa speaking in tongues. Nag-iingay lang tayo minsan sa church, pero pag uwi natin, grabe pa rin yung mga karakter natin. Walang magandang relasyon sa pamilya. Di ba? Kaya mga kapatid, sa pag-ibig, dapat marunong makinig. Marunong makinig sa damdamin ng iba, pinagdaanan ng iba, marunong makinig sa kalungkutan ng iba, advice na makakatulong, at saka sa explanation ng partner. Di ba? Pareho kayong magpaliwanagan, makinig kayo, and also sa correction ng Diyos, dapat marunong din tayong makinig. Kasi pag-ibig yan. Hindi po gaganda ang isang relasyon kung puro na lang defensive, puro na lang debate, puro na lang po sisihan.
Tsaka hindi po nasusukat ang pag-ibig mga kapatid sa pagiging makata, pagiging maingay, or pagiging madaldal natin, mga pangako natin, sa pagiging magaling sa mga iba't ibang wika, sa mga diskarte at sa mga hugot. Masusukat ito mga kapatid sa sense of hearing. Ang pag-ibig ay marunong makinig, di ba? Hindi maayos yung problema, ang gusot, ang hindi pagkakaunawaan kung walang marunong makinig. Kaya puro na lang ingay, parang kampanang umaalingawngaw o pumpyang na kumakalampag. Mahalaga ang hearing sa relasyon, kapatid. Dapat mayroon tayong sense of hearing. So, 5 senses of love. Ang una po, sense of hearing. Pangalawa, sense of taste. Pag hindi po maganda yung appetite mo, ano po? Ang panglasa mo, wala kang gana. Di ba? Hindi ka masaya. Ang tinula, mga kapatid, example, ang tinula, pag walang asin, walang lasa yan. Hindi po masarap kainin. So, ang tunay na pag-ibig ay hindi mawawala ang sense of taste, ang appetite, yung natural desire to satisfy. Ayon po sa 1 Corinthians chapter 13 verse 8, love never fails. So, ibig sabihin nito, hindi kukupas yung pag-ibig. Hindi manghihina, hindi nakakalimot, at hindi nagkukulang. Meaning, hindi nawawala ang taste, yung appetite sa pag-ibig, mga kapatid. Kahit mangaral ka man, mag-interpret, may pananampalataya, may kaalaman, pero mismo hindi mo na-feel, nalasahan ang sarap ng tunay na pananampalataya, pangangaral, paglilingkod, hindi ito maramdaman mga kapatid ng iba. Dahil ikaw mismo ay walang appetite sa paglilingkod. Kaya hindi ka nakakabless at laging mahina, hindi makuna ng inspirasyon. Kaya mga kapatid, equivalent, wala pa rin kabuluhan. Ang sabi sa verse 2, kung ako man ay may kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya na anupat, nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit kung wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. So bilang mga anak ng Diyos, ang pag-ibig ay may sense of taste, mga kapatid. Di ba? May good appetite. Yung tinatawag na love never fails. Sa 5 senses of love, number 2, sense of taste. Ang pangatlo, sense of sight. Ito po mga kapatid ay nakikita mong dapat abutan, dapat tulungan, na walang iniisip na kapalit. Diba? Walang iniisip na pagrereklamo o pag-aalinlangan. Ibig sabihin, madali mong makita ang mga nangangailangan, ang dapat tulungan, abutan, ang sigaw ng pusong naghihirap, naghihikahos, lugmok, nabibigatan. Kung wala ka nito mga kapatid, pag-pray mo. Tandaan natin, may pagtulong, pagbibigay na walang pag-ibig.
Diba? Maaring bunga lang ito ng panluloko, suhulan para sa masamang hangarin o para dumami yung followers. Minsan magbibigay dahil para lang dumami ang followers or may content. So pagbibigay na walang pag-ibig, mga kapatid. Ang sabi po ng Bible sa verse 3, at kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian, di ba? Ibig sabihin, wrong motives yan, wrong intention, wrong purpose. At ialay ang aking katawan upang sunugin. So ibig sabihin, hypocrisy, rituals. May mga penitensya, ipapakita mo sa tao. Pero ritual mo lang yan, pagpapakita lang yan. But behind of his life, marami palang niloko, pinaglaruan, magulo yung relation. Ang sabi dito, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. It profits me nothing. So mahalaga po na mayroon tayong sense of sight. Nakikita natin ang dapat tulungan na walang iniisip na kapalit. 5 senses of love, sense of sight. At yung pang-apat, sense of smell. Meaning, naaamoy natin yung ating mga maling ginagawa sa pag-ibig, pananalita sa pag-ibig, yung ating pagpapasya sa pag-ibig, relasyon sa pag-ibig. Mayroon po tayong tinatawag na sense of smell. Halimbawa, tataya ako sa loto, sa mga online sugalan para makatulong sa church. Oh, ang ganda-ganda naman ng hangarin, no? Makatulong sa church, sa kapwa. Pero mga kapatid, dapat may sense of smell ka na mali ito. Pwede rin nating sabihin, mabait naman siya, matalino naman siya, matulungin naman siya, kaya hindi siya mahirap mahalin. But dapat may sense of smell ka. Kung iyan ba talaga ang will ni Lord at hindi ba talaga yan labag sa Bible. Now, tandaan din natin na may pag-ibig na labag sa Diyos. Mahal mo kung may pera lang. Mahal mo kung makakatulong pa sa'yo. May pag-ibig na mamatay ka na sa bugbog, okay lang. So, dapat mayroon kang tinatawag na sense of smell sa kasalanan o maling pag-ibig. Ayon nga sa unang Korinto 13, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Now mga kapatid, may maling pag-ibig, pero naitatama. Inaayos ang dapat ayusin. Pwede nating sabihin kay Lord, Ama, salamat sa iyong salita, salamat sa pagkakataong ito na makapaglingkod sa iyo upang ayusin ko ang relasyon ko at buhay ko. 5 senses of love, pang-apat, sense of smell. At yung panglima, sense of touch. It is matter of comfort, mga kapatid. Ang akbay natin, ang tapik sa balikat para sa family and friends, isang sense of touch po ito, mga kapatid. Nakakapagbigay comfort po ito.
Sa mga mag-asawa naman, may mga sense of touch tayo, like physical touch, kissing, hugging, romance, and sex. Ito'y language of love, mga kapatid, sa mga healthy marriage. Huwag kang manapak, huwag kang manuntok, hindi maganda yan. Huwag kang manipa sa anumang klaseng relasyon, di ba? Ibang klaseng touch na yan, mga kapatid. Touch also their hearts and feelings through the word of appreciation. Hindi lang physical touch, kundi kahit sa pananalita natin, matouch din ang kanilang feelings. Like, ang ganda mo, ang bait mo, ang galing mo, ang galing mong magluto, ang sarap mong mag-alaga, ang sarap mong mahalin. So sabi sa 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7, ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi mainggitin, hindi mayabang ni mapagmataas man. Verse 5, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Verse 7, ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas. Mga kapatid, dapat mayroon tayong sense of touch. Depende kung anong relasyon mayroon ka at boundaries kung anong relasyon mayroon ka. Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, ang love na nais ng Diyos na makita sa atin ay ang makadiyos na pag-ibig. Yung tinatawag na agape love na naisasagawa natin ng tama, ng maayos at maipamuhay. Nais ng Diyos maunawaan at makita sa atin yung five senses of love. Kaya pag-aralan po ang unang Korinto 13 para sa karagdagang kaalaman. Para po sa ating review, five senses of love. Una, sense of hearing. Ibig sabihin, marunong makinig para maayos yung problema. And number 2, sense of taste. Sa relasyon, ang tunay na love, hindi nababago ang appetite ng love. Kahit dumating mang discouragement, dapat mayroong taste, sense of taste. And also number 3, sense of sight. Kita mo kung sino ang dapat mong tulungan at yung pagtulong na walang iniisip na kapalit. Sense of sight. And number 4, sense of smell. Alam mo, naaamoy mo ang mga mali o kasalanan ng pag-ibig. And number 5, sense of touch. Nakakapagbigay comfort at saya sa friends or sa context of marriage. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.